Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa kung sino man nanonood ng aming first vlog video ng aming tinatawag na Nanay Lina's Kitchen. Bigyan natin muna sila ng background kung bakit natin, Lina, naumpisahan tong ating, naisipan natin tong cooking channel natin. Beginners Cooking Channel. Ano ba yun? Kasi si Tiffany, sister-in-law ko, hindi marunong magluto. So, nag-request siya na, "Trisha, can you please teach me how to make adobo?" Sabi ko, "Sige, pero please use a slow cooker." So, samahan niyo kami sa aming first ever video. Actually, nasa Singapore siya, nasa Philippines kami. So, kesa padala namin sa kanya by Telegram o ano, so sabi namin, lagay na lang natin kaya sa YouTube para mas maraming mga nanay na gusto mag-umpisa magluto dahil hindi pa naman huli, kahit kailan mo gusto umpisa magluto, pwede naman. So, sabi ko, tutulungan ko siya. Kaya lang, hindi ako marunong magluto. Pero tutulungan ko siya. Kasama si Nanay Lina. Yan, mag-uumpisa na kami. Let's go!
Okay, timpla na natin.
Teka, ano yan? Ilang kilong baboy yan?
1 kilo to, 1 kilo ito.
Okay. Pero, ang hindi natin pala natanong kay Tiffany, natanong mo ba? Nasabi ba niya kung gusto niya baboy or manok?
Ah, oo. Gusto niya din daw baboy. Kasi masarap din daw. So, ito na. Umpisa na natin.
Sigurado ka gusto niya baboy?
Oo, gusto niya.
O sige, di bale na wala naman siyang choice.
Oo, papakinggan niya tayo ngayon. Tingnan mo.
Okay.
Unahin na natin ang...
Actually, oo nga, dapat nandito na lang siya. Nandito rin naman siya sa Singapore. Pero di bale na, nandito na. Umpisa na natin to.
Lagay na natin ang toyo. Ang measure ito ay 1 cup na toyo. Ayan, lagay na natin.
Di ba, Nanay Lina, usually hindi ka naman talaga nag-measure.
Tapos?
Tansya-tansya lang naman talaga siya.
Oo.
Kaya lang, syempre, kailangan
Hindi marunong magluto yung ating tuturuan eh. Kaya ito.
Ano yan? Teka, ano yan? Pakita mo muna.
Ito naman, bawang. Isang buong bawang para masarap. Yan, lagay na natin.
Sigurado ka dyan.
Oo.
Yung iba, ilalagyan ng skin. Hindi naman kailangan.
Ah, okay, okay lang yan. At saka, ito ay suka, yung suka natin.
Okay.
Oh.
Kahit anong suka. Yung sa amin kasi, O Tiff, dahil kung nasa Singapore ka, wala naman tayong Datu Puti.
Oh, kahit anong suka. Oo.
Ito yung binibili namin, Lee Kum Kee Vinegar.
Kami po nagbumili nito ha, hindi ito sponsor ah.
Eh, may asim, maasim-asim yata. Ito sa kalahati lang lagay natin. Kalahating tasa.
Tapos, teka, teka, Lina, yung soy sauce pala natin, ito rin, Lee Kum Kee, Tiffany, Superior Light Soy Sauce. Ito yung gusto namin dito sa Singapore. Ito yung binibili natin. In fact, dinadala na natin to sa Maynila, di ba?
Yes.
Okay.
Ito, kalahating tasa na suka. Okay, lagay na natin. Yan.
Teka na, amoy ko na. Pwede ba haluin niya ng kamay o kailangan ganyan?
Nabango na. Ay, oo. Mas maganda pa nga dapat kung kami eh. Ito, isang kutsaritang pamintang buo. Ayan.
Magkwento ka naman muna. Sunod-sunod eh.
Ito, ay, oo.
Teka, kwento ka muna.
Ay, ilagay na natin muna tapos sasabihin natin na ano. Ayan, halo, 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 halo. Halo, halo natin.
Ang bilis naman yan gawin.
Ayan. Oo, madali lang pero, siyempre, ano lang yan. Tapos lagyan natin yung laurel. Okay, wow, nangangamoy na eh. Hindi pa nga naluluto, nangangamoy na.
Oo nga.
Yan, paborito ni ano to.
Yung iba, di ba linalagyan ng ano yan?
Ni Clara.
Ng oyster sauce.
Ni Maxine.
Iba linalagyan ng...
Oo.
Yung isa natutunan natin, nilagyan ng kalamansi.
Kalamansi. Oo.
Tapos, puro kalamansi lang.
Pero masarap. Masarap yung kalamansi.
Oo nga. Anong, kaninong vlog ba yun? Kay Marjorie Barreto.
Kay Marjorie.
Kasi nung pandemic, ang dami-dami natin pinapanood.
Oo. Oo.
Pero ito, version natin. Version mo.
Ay, oo. Itong version natin to.
Okay.
Kasi masarap to.
Wala nang asukal ba yan?
Wala. Okay. Mamaya, pagka maasim na ano, dagdagan natin konting, lagyan natin ng konting tamis. Okay? Ipalagi, lagyan na natin dito sa
Slow cooker.
slow cooker.
Sa English, ano daw sabi niyan? Crock pot.
Crock pot ba to?
Oo, okay. I-on natin.
Okay.
On natin.
Okay.
Yan, yan, yan.
Natin sa high muna para uminit.
Lalagyan natin sa high.
Ayan, okay.
Gusto tulungan muna kita. Kailangan matanggalin to, hindi na.
Sige. Hindi na. Lagyan na natin.
Di wala na.
Yan. Palambot natin. Pagka, ano na, mamaya na natin iprito-prito para masarap.
Yun. Ah, okay.
Oo.
So,
Yung mga iba kasi, ipiniprito na nila agad.
oh.
Pero pag piniprito kasi agad, naninigas yung karne.
Ah, so yun yung tip mo.
Oo.
Okay.
Kaya kami, ako, natutunan ko sa mga matatanda na mga busing-busing ko, dati mga madam-madam, ay ganito ang ginagawa nila.
Kaya, ayan.
Anong gagawin natin?
So, hintayin natin na maglambot, tapos ipiprito natin. Para ano, oo.
Ah, after 4 hours, ipiprito natin siya.
Oo.
Tapos, okay na yun?
Pag naprito na, ibalik natin yung mga ano niya, sabaw niya, tapos tignan natin kung yan, doon na natin titikman.
Ah. So, bale pala, yung mga gumagawa, kung dapat pala gagawin siya ng umaga, mga 8 o'clock, gagawin na niya.
Oo. Yung mga slow cook lang.
Para slow.
Pero kung kwan sa kawali, na hindi ano, madali lang yun.
Oo. Tapos para 8 o'clock, tapos lunchtime, ready na.
Ano, oo, ready na.
Okay, so ngayon, 4 hours, we'll be back. Matutulog muna kami, tapos gigising kami, tapos kakain kami. Kasama ng aking mga pamilya, kung sinong gising sa kanila, kakain kami. Watch out! Tignan natin! Good morning, mga viewers natin!
Good morning! Mga viewers natin na magaganda.
Oh.
Kasing ganda namin.
Anong oras ka nagising? Anong oras ka?
Ah, mga 7 o'clock na kanina.
Hindi, yung ano, pinatay mo. Ikaw ang pinatay mo.
Tapos inahon ko na lang kasi kagabi-gabi na. So hindi namin natuloy. Kaya ngayon namin itutuloy. Ngayon natin ipiprito.
Iprito na natin. Okay, so ngayon, wala kaming mga cameramen kasi tulog pa rin sila. So, kaming dalawa na lang.
<laughs>
Total, kami rin naman ang magkakain siguro nito. Umpisahan na natin ang ating pagpiprito ng adobo. Nanggaling na sa ating slow cooker.
Slow cooker.
Okay, welcome to our kitchen. Ito yung po yung kitchen namin dito sa Singapore. So, nandito pa rin po kami. O, yan.
Ito na yung baboy natin.
Sige. Ayan.
Yan. Ito yung pinalambot natin sa slow cooker. Ito naman yung kanyang sabaw. Yan. Ito. Yan.
Eh, wala pa tayong fire.
Ay, nakalimutan namin. Sus Maria Josep. Maria Josep, Maria Josep. Okay lang, okay lang. Ahabol naman. Ahabol naman. Ayan.
Pero Tiffany, yan, sa aking sister-in-law, kailangan mo muna iprito.
Ayan na.
Kailangan ba lagyan ng ano yan, ng yellow, hindi na.
Mantika? Ay, hindi na, hindi na, hindi na. Oo. Kasi, yung mantika nandito na sa baboy. Yan. Kasi hindi masarap pag maraming mantika masyado. Oh.
Naamoy niyo na ba?
Nanganginit lang ang adobo. Oo.
Para kang teacher.
Tapos, dagdagan nyo pa kung salian nyo ng kamatis at saka sibuyas.
Ah.
Yan. Sibuyas, kamatis, maghiwa na kayo, ala.
Ano katagal yan?
Yan, sandali lang, sandali lang. Ayan, papulain lang natin para ano. Parang mabango at saka masarap.
Ang inyong tanghalian, ayan, adobo.
Matalsik.
Adobo ni Nanay Lina at si Tricia.
Nanay Lina at ni Trisha. <laughs>
Oh.
Si Nanay Lina po ay yaya po ng aking asawa. Ay, nung bata pa siya, di ba? So, matagal na po siya sa pamilya.
Talagang ano.
Tama na yan, puputok na.
Ayan na, ayan na. O, ilagay. Ayan. Tapos, pabayaan lang natin po na kumulo. Parang sa ganun, lalapot po yan, lalapot, lalapot po yan. Eto na po, luto na. Tikman na natin po ang adobo ni Nanay Lina. Wow! Kaya po, isubscribe nyo kami ha. Huwag nyo kaming kakalimutan. Ten.
Okay. O yan, isuserve na natin yan.
Ayan. Ayan.
Alright.
Malambot po siya ha, hindi matigas. Kasi po, alam niyo po, pagka matigas, hindi nangunguya yung matatanda.
Oo nga, hindi ba nadurog yun?
Hindi na nila makain.
Yes. Pwede na natin kainin.
Ayan, pwede.
Hi guys!
Oo.
Hi Nanay Lina! Nandito na naman tayo ulit para i-taste test ang ginawa ni Nanay Linang adobo.
Hello.
Pero guys, gabi na. Ngayon pa lang kami kakain. Pero okay lang kasi hindi pa naman kami kumakain ng dinner. So ngayon, titikman na namin ang aming ginawang, sige, amin na, pwede, aming ginawang adobo.
Adobo.
Okay, game. Okay na to. Tikman ko na nga to. Oh, ikaw naman. Yes, darling.
I want some.
You want some?
You want some? Okay, you sit down there.
Oh, come, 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 sit down.
No, no.
Oh, okay. Tama-tama. Bigyan ko na ng kamatis.
Wow. Oh, may kamatis pa kami.
Samahan na natin ng kamatis.
Oh, ayan na, ayan na.
Yan. Favorite ko yan. Ayun pala. Sige, tikman na natin. Kukuha muna ako ng sauce.
Oh, sige, sige. Masarap yung sauce niya, na. Talagang ano.
Oo nga, hindi naman siya ganun ka-oily kasi hindi naman siya mataba.
Ay, oo. Hindi masyadong mataba yung baboy kasi hindi naman tayo mahilig sa mataba talaga.
Oo, hindi mataba yung... Oo. Ba't ang konti nung kinuha mo?
Oo, tama na to kasi eh.
Ayun, lagyan mo pa ng kamatis.
Ayan. Ayan pala ang kamatis natin. Wow, ang ganda-ganda pa ng kamatis natin. Cherry tomato. Wow.
Ayan, sabay tayo, sabay tayo. Sabay tayo.
Sus, talaga naman. O, sabay tayo.
Kamatis naman yung kinukuha mo, hindi yung baboy.
Wow. Hindi, ito baboy, oh.
O sige, ako yung sauce muna kasi gusto ko matikman yung sauce.
Wow. Wow.
Cheers!
Sarap. Tayo na. Oh.
Mhm.
Masarap ah.
Talaga.
Hindi to fake.
Hindi, totoo yan. Ang dami, Kanya, talagang mapapapikit-pikit ang kanyang mata pag kayo kumain ng aking nilutong adobo.
Kain muna tayo. Tsaka bakit matamis rin siya? Parang,
Kasi yung Likiam K na toyo ay parang may pagkamatamis konti lang. Konti lang naman.
Ah, kaya nung unang sinubukan mo siya dito, nag-uwi tayo nung unang-unang nasubukan mo siya, sabi mo gusto mo.
Yes, nag-uwi tayo sa Pilipinas ng isang bote. Mm. Pag natikman ito ng asawa mo, nako, talaga naman. Mga magpaluto agad.
Kamatis. O lagyan ko ng ano,
Mm.
ng pork.
Sige.
Konti lang kasi hindi rin ako mahilig masyado sa pork. Pero pag adobo, okay, kumakain ako.
Mm.
Yan.
Mm.
O, kakain ako.
Mm. Talaga naman, oo.
Ikaw rin, close up ka rin.
Oo. Close up, close up. Oh, sige na.
Wala naman tayo tubig. Okay na yan.
Mm, mm.
So, nandito po kami sa aming balcony ng aming condo dito sa Singapore. Yan. Maganda rin naman siya. Kaya kami ni Nanay Lina, pag nandito, dito kami kumakain.
Ay, naku.
Dito kami.
Talagang masarap talagang adobo talaga. Grabe.
Ano ba mas gusto mo? Sa totoo lang.
Mm.
Sinigang ba o adobo?
Ay, masarap ang sinigang ko, masarap ang adobo ko. Ay, naku, talaga naman.
O ano nga yung top 3 mo?
Minsan mm.
Sinigang, adobo o tinola?
Ah, lahat yan.
Hindi pwede.
Gusto ko yan.
Kailangan, ano yung number 1 mo?
Ah, kailangan isa lang? Ah, number one ko, sinigang.
Sinigang na baboy.
Mm, mm.
Tapos, manok or pork?
Tapos adobo. Ah, pareho din. Kung gusto mong mix lang, mix.
Or mix?
At saka ito masarap to.
Ah, baboy at manok magkasama.
Mm. Mm.
Tapos nun, sunod, tinola.
Mm.
Okay.
Mm. Mamaya, titikman din ni Lolo to. Kita mo.
Sige, ihahanda natin sa kanila, pero walang gustong sumama sa atin sa ating video.
Mm.
So, tayo na lang ang kumakain ng ating pagkain.
Mm. Mm.
At sila daw ay tingin ko mukhang kakain sa labas. Pero kami, dito na lang. Total, masarap naman yung aming pagkain.
Mm.
Hindi nila tayo pinapansin. Bahala sila. O ano, okay na ba tayo?
Mm. Okay na, okay na.
Sige po, mga viewers namin, thank you po sa pagsubaybay ng aming Ng vlog namin. At sa susunod, marami pa kami siguro may isip na pwede naming ipakita, i-share sa inyo.
Share.
Mag-comment lang po kayo down below. Okay, sige po. Bye! Ingat! Sa susunod!
Salamat. Good night.
Bye! Thank you. Ito yung aking anak, humabol. Oh, ano, kamusta anak?
Ito ang pinakamasarap na adobo na kinain ko.
Yay! Ang galing-galing naman ng anak ko. Maraming salamat, anak.
Maraming salamat sa inyong paluto.
Oh.
Thank you, thank you. Nabusog ka ba, anak?
Hindi pa busog kasi gusto kong magkain pa.
Ah, gusto mo pa kumain. Okay, kain ka lang, kain ka lang. Oh.
Sobrang, sobrang sarap.
Oh, sige. All the best. Bye.
Salamat po.
Salamat po.
Paalam at salamat. Ingat po.
Ayan po mga to, may mga humabol po. Ayan, sige, hindi nila na tiis ang ating adobo. Nanay Lina. O, sige, punta ka doon para makita mo naman paano sila kumain.
Ah, sige.
O, si Gabby. O, ano, approve ba?
Ano, masarap ba?
Masarap ba?
Masarap.
Wow, masarap.
Wow.
Para sa ako din.
Ha?
<laughs>
Masarap ba sa'yo?
Sa akin, sobrang sarap.
Asa na?
Ito, yung adobo na baboy.
Sobrang sarap. Adobong baboy.
Sobrang sarap at sobrang malambot.
Yo también.
Aha.
Magandang naluto.
Masarap luto.
Masarap luto.
Ikaw, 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 ikaw.
Grabe.
Parang nag-iisip ka kung anong sasabihin mo next, ah. Ano, meron ka nang sasabihin?
Yung masarap.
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 Yes. Thank you, Gabby. Thank you, Matthew. Tama na, tama na. Kanina pa yan. Magte